Ang Pilipinas po at ang South Korea, inaasahan nga po ng Pangulo na ma-ratify na kaagad itong free trade agreement between the Philippines and South Korea. Sa tingin niyo po ba, ano po ba ang maaaring ika nga maasahan nating benepisyo o importance nitong FTA na to between the Philippines and South Korea?
Napakaraming posibleng mga maging benefits ito sa ating bansa, Ray, ano? Unang-una kong nakikita dito is yung very obvious, no, yung paglilikha ng mga mas maraming trabaho at oportunidad para sa ating mga kababayan. Kasi nga, kapag ka nagkaroon ng free trade agreement na between Philippines and South Korea, eh mawawala yung mga barriers to trade na sinasabi natin, ano, na kung saan yan ang mga nagiging hadlang para sa mas malayang pagdaloy ng kalakalan sa dalawang bansang ito, no? So halimbawa, pag mayroong company sa South Korea na gusto sana mag-expand ng kanilang operation sa ating bansa, eh dahil nga may mga existing pa rin mga barriers, eh medyo nag-aalangan sila. Ngayon, dahil sa free trade agreement na yan, eh magiging mas madali, no, yung pagpasok nila sa ating bansa at makakapaglikha ito ng maraming trabaho. May mga specific sectors ako dito nakikita, Ray, ano, na talagang makikinabang. Unang-una is yung electronics at ang ikalawa is yung automotive. Dahil nga mangyayari, yung mga assembly, yung mga components ng sasakyan, eh, maaaring dyan na gawin sa ating bansa, no? At magkakalikha ng mas malaking value added sa ating economy. Ang ikalawang nakikita ko dito na benepisyo sa ating ekonomiya is sa sektor ng agrikultura. And para malaman din natin, ano, actually, Ray, merong existing na FTA, ang which means Free Trade Agreement, ang ASEAN at ang South Korea. No?
Okay.
And tayo po ay kabilang po tayo sa ASEAN. So merong existing na free trade agreement. Kaya lang, meron pa ring mga certain produkto, no, na hindi saklaw noong ASEAN Free Trade Agreement na yan. Ang halimbawa niyan ay yung mga saging, mga pinya, at iba pang mga prutas, ano? So sa pamamagitan nitong a separate free trade agreement between South Korea and the Philippines, eh mapapabilang na rin po yung mga prutas na mga nabanggit ko kanina at iba pang mga produkto pang agrikultura, no? So makikita natin na magkakaroon to ng benefits dun sa agriculture sector, specifically dun sa mga prutas at produkto na nabanggit ko kanina.